Ang nakakatakot at nakakakilabot na hula nina Nostradamus at Baba Vanga sa taong dalawampu't dalawampu't anim. Nakakatakot at nakakakilabot na mga hula dalawang prominenteng manghuhula ng mundo mula sa magkaibang panahon. Si Nostradamus, ang misteryosong lalaking Pranses mula ikalabing anim na siglo, ang lalaking nagsulat ng mahigit isang libong hula sa pamamagitan ng mahiwagang tula na tinawag na quatrains. Noong fifteen fifty-five, inilathala niya ang Les Prophéties, isang aklat na hanggang ngayon ay pinaniniwalaang naglalaman ng mga pangyayaring mangyayari pa lamang. Ilan sa mga pinaniniwalaang natupad na: ang pag-akyat ni Adolf Hitler, ang French Revolution, at maging ang malagim na pag-atake sa Twin Towers at marami pang iba. Kaya marami ang napapaisip, totoo kaya ito? At si Baba Vanga na sinasabing may kakayahang daw makita ang hinaharap. Yang mga hula ay nagdulot ng pagkabighani sa buong mundo at ang kanyang reputasyon bilang isang Nostradamus ng Balkans ay lalong lumakas sa bawat taon. Bagaman hindi lahat ng kanyang hula ay eksakto, marami sa kanyang sinabi ang nagkakatotoo. Nabulag siya sa murang edad dahil sa isang aksidente. At mula noon ay sinasabing nagkaroon siya ng kakayahang makakita ng mga bagay na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Ang mga sumusunod na kilalang pangyayari ay nahulaan umano ni Baba Vanga, gaya ng pag-atake noong September eleven, two thousand one sa nine eleven, ang pagkasawi ni Princess Diana, ang pagkakaroon ng unang African-American na presidente na si Barack Obama, at ang pagputok ng Chernobyl, at marami pang iba na tila naging makatotohan. Maraming mga tao ang naniniwala sa kanyang kakayahan, kaya marami siyang tagasunod. Ngunit alam mo ba na may mga magkakaparehong hula sila para sa taong dalawampu't dalawampu't anim? Ngayon ating alamin ang sampung parehong hula ni Nostradamus at Baba Vanga. Pang-sampu, malaking lindol sa Asya. Pareho nilang nabanggit ang pagkakaroon ng malakas na lindol sa bahagi ng Asya. Si Nostradamus ay nagsulat tungkol sa pagyanig sa silangan na magpapabagsak ng mga tore, habang si Baba Vanga ay nagbanggit ng malaking paggalaw ng lupa sa timog silangang karagatan. Kamakailan nga, marami na ang nakakapansin ng sunod-sunod na aftershocks sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Pangsyam, pagkakaroon ng matinding sakit. Parehong nagsabi sina Nostradamus at Baba Vanga na lalaganap muli ang bagong uri ng sakit. Ayon kay Nostradamus, may disease born from ice, isang virus na magmumula sa natutunaw na yelo sa Arctic. Unang virus ang muling lalabas mula sa yelo. Isang invisible threat na matagal nang natutulog sa ilalim ng permafrost. Dahil sa global warming, unti-unting natutunaw ang Arctic at mga nagyayelong bahagi ng mundo. At kasabay nito, may posibilidad na magising muli ang mga ancient viruses na libo-libong taon nang nakakulong sa yelo.
Hindi ito malayong mangyari dahil ayon sa mga scientifico, may mga na-recover na silang prehistoric bacteria and virus mula sa mga samples ng permafrost. At ang ilan dito ay buhay pa rin. Ibig sabihin, may basehan ang takot na baka may virus na biglang sumulpot, hindi pa kilala, walang lunas, at posibleng mas mapanganib pa kaysa sa mga naranasan natin gaya ng COVID nineteen. Kung mangyari ito, posibleng magdulot ito ng panibagong global health crisis at sa sobrang advanced na ng mga ancient pathogens na ito, baka hindi agad kayanin ng modernong medisina. Samantalang si Baba Vanga naman ay nagsabi ng sakit na dadalhin ng hangin na mabilis kakalat sa maraming bansa. Pangwalo, pagtaas ng karagatan. Parehong nagbabala ang kol sa pagtaas ng dagat. Ayon kay Nostradamus, ang lungsod sa baybayin ay lulubog sa ilalim ng dagat at si Baba Vanga naman ay nagsabi ng paglaho ng mga isla dahil sa tubig. Ang ilang siyentipiko ngayon ay nagsasabing posibleng tumugma ito sa patuloy na pagkatunaw ng mga yelo sa Antarctica. Pangpito, pagbabago sa klima at panahon. Nostradamus ay nagsulat ng apoy mula sa langit at ulan na parang luha. Si Baba Vanga naman ay nagsabing ang kalikasan ay magwawala, dala ang puot ng langit. Parehong tumutukoy ito sa matinding climate change, sobrang init, sunog sa kagubatan, at kakaibang bagyo na hindi pa natin nararanasan noon. Marami ang naniniwala, ito na ang panahon ng huling babala ng kalikasan. Heat waves na magdudulot ng malawakang tagtuyot at dambuhalang baha sa ibang bahagi ng mundo na makapagpapasawi sa maraming may buhay at makakasira sa kabuhayan at kabahayan ng mga tao. twenty twenty-six daw ang isa sa mga taong pinakaapektado ng extreme weather events. Pang-anim, pag-angat ng makina at artipisyal na talino. Isang nakakakilabot na hula, pareho nilang binanggit ang pagbangon ng mga makina. Sabi ni Nostradamus, ang mga bakal ay iisip na parang tao. Habang sabi ni Baba Vanga, ang mga tao ay palalayasin ang sarili nilang nilikha. Tila tumutukoy ito sa mabilis na pag-usbong ng artificial intelligence. Panglima, pagbagsak ng isang malaking bansa. Parehong naghulang may dakilang bansa na babagsak dahil sa kaguluhan. Si Nostradamus ay nagbanggit ng isang bansang may limang bituin na magigiba dahil sa kaguluhan sa loob. Si Baba Vanga naman ay nagsabi ng malakas na bansa sa kanluran na guguho dahil sa pagkakawatak-watak. Marami ang nag-aakalang ito ay tumutukoy sa Estados Unidos, na patuloy na nakararanas ng political at economic divisions. Pang-apat, pag-usbong ng bagong leader sa Asia. Ayon kay Nostradamus, isang batang leader mula sa silangan ang magpapabago sa takbo ng mundo. Si Baba Vanga naman ay nagsabi ng malakas na pinunong darating, dala ang kapayapaan ngunit may halong takot. Posibleng ito ay tumukoy sa bagong leader mula sa China or Southeast Asia na magiging sentro ng pandaigdigang atensyon pagsapit ng dalawang libo dalawampu't anim. Pangatlo, pag-unlad sa quantum computing at siyensya.
Ito ang kakaiba sa kanilang parehong hula, hindi lang puro sakuna, kundi malaking tagumpay sa agham. Si Nostradamus ay nagbanggit ng liwanag na magbibigay ng bagong pag-unawa, habang si Baba Vanga ay nagsabing ang utak ng tao ay makakamit ang lakas ng makina. Ito ay sinasabing tumutukoy sa quantum computing at artificial brain technology na ma- maaaring magdala ng bagong rebolusyon sa siyensya ngayong dekadang ito. Pangalawa, paglutas sa cancer. Parehong nagsabi sina Nostradamus at Baba Vanga ng paghahanap ng lunas sa sakit na walang gamot. Ayon kay Nostradamus, ang mga tao ay makakatagpo ng pag-asa sa dugo ng tao, at ayon kay Baba Vanga, ang cancer ay mapipigil sa bagong pamamaraan. Maraming eksperto ang naniniwala na ito'y maaaring tumukoy sa immunotherapy at genetic medicine. Number one, isang malaking pagsubok sa sangkatauhan. At ang pinaka nakakakilabot sa lahat, pareho silang nagsabi ng malaking pangyayari sa dalawang libo dalawampu't anim na taon magpapabago sa direksyon ng mundo. Si Nostradamus ay nagsabi ng dakilang dilim na tatakip sa mundo, habang si Baba Vanga ay nagbanggit ng taon ng pagkalito, kung saan ang liwanag ay tila mawawala. Marami ang nag-iisip na ito ay maaaring tumukoy sa malawakang blackout, pandaigdigang digmaan o krisis sa teknolohiya na magdudulot ng takot sa buong mundo. Nakakatakot isipin, hindi ba? Dalawang manghuhula mula sa magkaibang panahon, ngunit tila iisa ang nakikita. Mga pangyayaring maaaring mangyari sa taong dalawang libo dalawampu't anim. Ngunit tandaan, mangyari man o hindi ang mga hulang ito, sa kataas-taasang Diyos lang tayo dapat magtiwala, hindi sa mga manghuhula. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga hulang ito? Magkatotoo kaya ang mga prediksyong ito? O pananakot lamang? Ikomento mo naman sa ibaba, i-like ang video, i-share mo na rin sa iba. Salamat at God bless.